Halya kita sa panimalay ni uh, Mr. Ponsano and Elizabeth Carigo. Sa mugod sa atong outreach program, karong to ang kanyang cancer patient Ag Agi pagtubagan atong outreach program o sa si Elizabeth Carigo sa atong napilian niya mo ay atagan o benepisyo na ning uh, sa iyong pagka-cancer kay said doon kita i, i kaniya uh, tabang sa pagkahimuan po nga kimo sa inyang i-hampin nga sakit. So, Mrs. Uh, Mrs. sila sabit ka niya kining among i-dunol na po among inabang alang sa inyong kimo nga pagkahimuan nga mahuman karong April 9 sa so, niya kini ni ang Oh, cash. Ay. Uh, ang hinabang uh, mong abaga uh, sa alang sakimo ni Mrs. Elizabeth Carigo, ni kantida ni Tanan o si Tintayolo Mel Pisos. Ano niya, um, ang Mrs. Elizabeth Carigo? Uh, ako, nag, nagpasalamat ko, dako, sa helpingan, sa organization, sa pag-shoulder, sa ako ang um, uh, balik doon si nga uh, chemo, sa ako ang mga bills sa hospital. Napasalamat ko kay Tungod Mangon nga wala na ko'y pill health. Kaya dito gihapak akong pill health sa usakabuan nga radiation. So salamat kayo tanan sa mga board tanan sa nga mga uh, member usab nga nakakontribute sa nani nga mga programa salamat kayo yun kinasingkasing nga pasalamat yun kay kinahanglanon yun salamat kayo okay guys nari kayo mga pipilang nga mga question para kang sa to ang beneficiary na si Ate Elizabeth, kung kanin, ako number one question sa iya, kung iya ang source of income karon, kung sa ka iya source of income for sa iya ang uh, sa so wala pa ko na operahi ang ako ang source of income ang pagpanahi mm -hmm. ito niya kay naoperahan man ko pagka ubos wala pa sa ko ng balik ang panahi so ang may karoon wala pa yun magsalig na sa amin sa iyahang income sa mga mga basic needs oh, okay. uh, oh, yeah. oh, na mga oh, kuya pa siya na as mature oh, sa helping niya sa mga organization Okay, ako pamutan na po at kanasaan nagsugod so o ang um, mukhang pagka-cancer patient? pagka last year, di ba, ang helping hands nagkuhan, nag-medical, physical, na mm -hmm. last year. Nga ako, nang apil-apil sad ko, dito sa Lapo-Lapo, -apil, apil sad ko pa-check up, kay na naman ko yung hikapang bugon sa kuang kuhan tutoy. So, dito nagsugod, nga refer ko o ultrasound. Noto, nagpa-ultrasound ko, January, dito sa Isimabolo ato na ibawaan nga uh, ay siya upat siya kabuok mo ge, ge ko o mamogram sa UCMED, naka mammogram ko nya pag gi ang ultrasound o ang mamogram na may usa nga nagtubok nya ang usa nagkagamay so katong kuan nagtubok gi kuan na yon ko advice nga ipa cornidol biopsy so pag biopsy niya kuan pa ang ductal carcinoma in situ kunya gidali ko og opera sa doktor kay katudong nga time nagilog ang kuan doktor og ang cancer so gidali dali ko kay naapa siya sa chub, pag ko og opera gikuan ko og mga nodes sa may ilok gikuan ko og upat ka nodes nya gibayopsi pag bayopsi sa nodes kay ning open man ang usa So, but pasabot nga ang concerning spread na siya sa pulawas. lawas. Kaya motong, nga time nga gi tagaan na o wala kabot o sa kabuan nga kinahanglan dayon ko nga makimo. So, nagkuan ko sa akong mga laboratories na din kantidad yun ang mga laboratory o mga uchintay o sa laboratory lang kay tanan man siya, kinahanglan man yun siya i-check. Oto, ang laboratory nga kanang wala pa siya nakaadto sa ubang part sa akong lawas nagpabilin lagi ako siyang uh, ductal carcinoma in situ stage 2B ER, ERPR positive HER2 negative mauna siya ang case sa akong cancer So, in for so, sure, itong si Pangansi cancer is ang breast cancer? Breast cancer siya. Yeah. Okay. Uh, tolo man ka klase ang breast cancer. So, mm -hmm. di ako nabilong sa ER, PR positive, HER2 negative. Mm -hmm. Bama na siya, may kuagbasi. So, pagka uh, hibaw ni mo nga na ang cancer, ang sana yung napil at itong matang Kwan! Kita no, basta makibaw ta nga natay, kita mo ay nagkasakit, feeling ni mo, kung makita ni mo yung pamilya, last na lang mga nagkita. Diba, mm -hmm. nana, last na, murag last na ni Namo. Huwag ah. mata kay Bao. So, ina na yun siya ang kuan. So, ang ako alang gihimo para dili kay kuma, ah, makaon sa kana kanabitong bitong tag na nakuan na ka, kanabitong tawag na ay na, o, na dawat paibla na naman ako na kanaka uh, pa mura nakakanta na stress, na stress? Yeah. Exag, kanang, yes. oh yes kana oh kana depressed oh okay. ang akong gibohat, gi, gi ako ang gibuhat gi likuan ko akong hunahuna nga mag-serve ko sa simbahan oh okay, okay so, so, divert okay, diver na ko nga mag-serve ko sa simbahan pagadto ko sa eskwelahan kay nagka ticket man sad ko sa koan simbahat yung na nga ini ko man ako kimo kay lain man jud kayo ang pamati basta magkimo ka kay di man gyud mo may explain kada adlaw naglain-lain nimo hang pamati ya dili sad nimo makumpara ang imong pamati sa uban ba nga kuan mo to para di na ko kayo siya mafeel mulakaw ko bahala medyo na mulakaw nga -wag, wag ba Oh, mo ko sa eskwelahan para maka kuan ko sa mga bata, maka ko napoy ka na koy ka ko magpundo diri sa balay niya, dili sa Kupabiya ako ra usah. Mm -hmm. So, sa man pud imong ikasulti ati sa kaning mga cancer patients out there na nag depress pod kung unsa may mong ikatambag sa ilaha. Kuan uh, lang cancer patient. Ah, As karon nga ako na na ako sa kanang inani nga sakit, So, wala man dito no nga kanang kanos at no? so usa ra akong tambag nga ato ra jud ibutang sa atong nahon nga dili kita mo nagunit sa atong kinabuhi nga dili dili na to ba hasta nga to ang akong gibuhat nga kuan par kanang na pamilya na mga anak diba? so ang akong yung gikuan sa kuno nahon nga ako isip inahan dili ako may tagiya sa akong anak para mura dili kay ko sakitan ba may ako ang gituan nga dili ako may tagiya na igura ko gitugyanan aning kalibutan na igura gitugyanan sa pagatiman nila pagpakatao nila pero ako ay gibutang sa unahon na huna nga dili mo ako itagiya nila para in case on say kuan ako wala ka ikawilihan sa umabot dili ko mawili kay ginora may nahibaw kung kanos at tapwaon kay ang kimo kimo isugjud siya tambal siya pero kung dili ka magkimo, wala say mo patay sa cancer nga naa sa lawas so kung dili ko magkimo, mo adto na unya siya sa akong bukog so daghan na kayo ang mahimong tambal mo kumpikit na siya kay tirahon mang niya isang bukog mang mo mo na nga ning decide ko nga magkimo ko uban sa akong doktor nga unko nga siya sa nag-advise na ko na ikimo jud ka kay kinahanglan ka maayo unya ako sang advice sa uban nga naay kanang pareha na kong case kanang dili lang ta mo inom o kanang mutuo bitaw sa gawa sa so, inom pataglain pang mga tambal-tambal kay ang likayan ng yun nato ang chemo mango na ay side effect nga kanang na siya effect jud ba sa atong lawas na tapos mainom pa og tambal na apud siya effect sa imong lawas kung magdunga na siya dili na nato kayahon sa tuang lawas mao gyud na ang kanang ako ang gikuan kay mao sad ang gi jud sa gyud sa sa doktor so as in the behalf of all the health and organization as a chairman of the marketing committee, is nalipay mi nga natabangan na o nahimo na siya as kaning part sa mga outreach program si Ate Elizabeth nakatabang niya sa ha nakatabang mi <coughs> sa iyang pamilya o <coughs> labi na sa among kauban na si Ponciano Carrego na iyahang banya so kaya siya nagpasalamat siya ka na o nagpasalamat po niya nga nakatabang mi sa so I'm very happy ate nga na ikaw amo ang ay, mo, patient na yung mga beneficiaries sa okay. mga outreach program. Ako nalipay sa kay kuda ko nga ako inyo ang kay sa amo ang pinang pinahanglanon, kay sa pagkatinod lang yun. Bisalig na yun na anak ko sa ginoo ba? Lord, ikana na lang bahala, Lord, kay basta mo serve lang yung kunin mo, ikan na yung bahala na mo. Mm -hmm. So, napasalamat ko nga sa ang mga instrumento nga ipada sa ginoo para sa amo ang mga panginahanglan nun. kung sa tanan sa nga mga blind nga, paski pag mga blind, pero daghang natabangan. From the hour, right, the helping <coughs> hand itself, so hanggang din yung matabang okay. sa mga nagkinahanglan. Pasalamat ko, dakko, no, sa uh, tanan sa helping hands una sa mga board nga sa ilahang pagsuporta o pagdumala usab sa ilahang organisasyon nga may kay ang dagan o sa benefits nga ilaha sa na naad karon nga naay mga outreach program o sa tanang masahista sa helping hands nagpasalamat usab ako sa inyong mga kusog sa pagpamasahi ah, pagmasahi nga daghan kayo ang natabangan nga nagkinahanglan o sa tanan usab nga mga guide nga nag nag-guide usab sa mga blind para makatrabaho o tarong ato sa ilahang mga jutihan o sa tanansad sa opisina sa helping hands Napasalamat pasalamat usab ako sa inyong pagsuporta sa ako ang uh, sitwasyon karon uh, tuiga nga mga panghitabo.